Yung shoulder ko po kasi nung magsimula akong magbuhat nung tawag yung mga kahoy-kahoy, in-arrange ko dun sa aming bahay sa gate sa province, sa Sibuyan Island, Romblon. Mga siguro mga ilang buhat ko na ng mga medyo mabibigat na ano, eh, biglang sumakit, bigla siyang ano, tapos nung ano, yung ginaganyan ko siya nung nakaraang araw, hindi ko na maganyan. Tapos after nung mga ano, pinahilot ko, siguro after 3 days pinahilot ko. Tapos medyo nagaganon ko na siya nung ano, eh, pero andiyan pa rin yung sakit, makirot pa rin. Kumikirot pa rin talaga siya.
Hindi na perfect. Pero ang mahalaga, naiangat mo na.
Oo, naiaangat ko siya pero may ayan, may mga portion siya na masakit.
Ang mahalaga. Sige po, tanggalin nyo lang tong salamin nyo muna. Mapadadapain ko kay mamaya eh. O, check natin. Okay, hindi naman na siya frozen. Wala lang sa timing.
Mhm. Mhm.
Mas madali ito. Mas madali ito. Pero pasalamat kayo, may napunta kayo manghihilot na nakapagpangat ng balikat niyo.
Mhm. Mhm.
Kasi pag hindi niya na ano yan, mas worse. Mas masakit. Kaya hindi naman masakit ang treatment niya.
Mhm. Ah, okey.
Yun ang ikapapasalamat natin sa marurunong na maghihilot kahit papaano naaga po.
I-video ko.
Sige po, pwede mo. Dito walang problema.
Sa akin.
Sige po, mag-video kayo.
Sa akin na lang. Sa akin na lang.
Walang problema ng video rito. I-record nyo po lahat. Picture, video, walang problema. Hindi kami nagbabawal dito kahit sa labas. Mag-video kayo dyan. I-record nyo lahat ng mga bagay-bagay rito. Walang problema. Kasi wala kaming tinatago.
Mhm.
Yung mga ayaw magpa-video, uy, wag nyo po kaming kunan. Eh bakit vlogger kayo? Tanungin nyo, bakit vlogger kayo? Kayo gusto nyo lang, kayo lang gusto maglabas ng video.
Hmm.
Pag nagtalo kayo, ibig sabihin nun, wala silang tiwala sa kamay nila. Yun ang totoo. Relax lang. Huwag mo lalabanan na. Meron silang kinakatakot na lumabas. Okay? Tsaka yung hidden agenda nila sa singilan. Yan ang ayaw-ayaw nilang lumabas. Pag ganyan ang natagpuan yung ano, alam nyo na yan. Dito, sige lang, i-record nyo lahat. Lahat ng sinabi ko, lahat ng procedure, okay lang yan. Higa kang matagilid. Nung bang nagbuhat kayo, may lumagitik?
Hindi ko sure kung may lumagitik pero bigla siyang sumakit.
Meron kasing pagkakataon, hindi na sa buto, sa tendon or ligaments, baka napunit.
Mhm. Ayun, oo.
Kaya may masakit, baka may sugat yung loob.
Mhm.
Ito po yung ganyan, no? Sa anatomy ng shoulder, may mga ganyan po, yung mga punit-punit.
Ano siya, bumabalik din after mapunit?
Naghihilom din siya, kaso may katagalan.
Ah.
Depende sa edad. Igan, kabilang side. Naghihilom din po siya.
Opo.
Pero, pag mga, parang ang duration niya rin, parang 3 to 6 months din eh.
Hmm, eh, January pa 'to, eh.
Hindi. January, February, March, Oh. Sige. May isang buwan ka pa kung sakali. Relax lang. Okay, dapa. Pero ayusin natin. Shoot nyo lang yung mukha nyo sa butas. Yan. Relax lang. Wala naman kayong naalala ng mga semplang-semplang sa motor, nadulas sa hagdan, ganyan.
Minsan matagal na ako sumemplang sa motor pero matagal na yun, eh, pero wala naman akong naramdaman nun.
Okay. Yung iba kasi late. Yung may damage na before, naghihilom, tapos napupwersa. Relax lang. Relax lang. Diyan ka lang muna.
Tupi niyo yung tuhod niyo, sir.
I can
Po?
Tupi niyo po ito. Taas niyo po ito.
remember when we walked together.
Okay po.
Sige, relax lang ha. Gagawin lang natin, inhale, exhale lang. Yan, inhale, exhale. Thank you. Diyan lang muna, huwag tatayo in a few seconds. Yan, in a few seconds lang. Wait, may signal. Okay, sige. Thank you. Upo. Mamaya, pag maliit na maliit na lang yung natira, waiting lang tayo ng mga 3 to 4 days.
Hmm.
Ganun lang yun. Pero pagka lalong sumakit, ay mali ako.
Mm.
Okay, kailangan yan. At least mabawasan. Kasi ito, hindi naman siya dislocated eh.
Oo.
Ang hula ko rito, may mga soft tissue rito.
Na napunit.
Yes, dahil sa pagbubuhat nyo ng mga kahoy noon sa Romblon.
Mm.
Nag-brown out. Saan mo rin yan pa para yung sinag nung... Yan.
Kung saan po kayo pwede.
Actually, aabot pa yan hanggang dito katagalan eh.
Oo, mm.
Kaya inuunahan ko na bago pa umabot dun sa sukdulan.
Sige sir, ganito po gawin natin. Yep. Sa isang gabi po kami malapit. Sa isang gabi po sir. North Caloocan po.
Ay, Tong!
Boss.
Alam ko na kung bakit. Ikisin mo pa.
Salamat din po.
Alam ko na kung bakit. Relax lang.
Okay, thank you. Ngayon, ito na ang gagawin mo lang dyan. Ira-round-round mo lang yan dyan.
Exercise.
Ikaw na. Ipitin mo, obserbahan mo, tignan mo ngayon.
May mga ano pa siyang sakit na ano, kaya pa.
May mga maliliit pa siyang sakit.
Mm, mm.
That is normal. Yun yung sinasabi ko. Yung pinaka-trauma niya, maliliit lang.
Mm.
Pero, in a few days, mag-aano yun, magsusubside yun.
Mhm.
Kasi, yung ano nyo, okay naman eh. Hula ko lang talaga rito, yung bunga ng damage ng ligaments. Siyempre, nagtatrabaho tayo, gumagalaw yun, ano, nawawala siya sa ano, nawawala sa pila.
Opo. Mhm.
Hindi naman siya totally dislocation.
Buti bukas to.
Nawawala lang sa timing yung tinatawag nating head humerus.
Hindi, 28 eh, ano yun eh.
Mhm.
Ngayon, may mga sharp pain siya na pag gumanyan ka, kunyari, ouch!
Oo, oo, yung gano'n, oo.
Tapos, pag ginanon mo, okay naman.
Mm, mm.
Pero, may talagang tendency talaga na may shooting pain siya na hindi mo maipaliwanag eh. Kumikirot sa loob.
Mm.
Pero yun nga, kahit baldug-baldugin mo na ganyan, may konting-konti lang, yun ang sabi ko sa inyo. Maniwala kayo, magsusubside din yan. Tapos, ganito lang ang gagawin nyo. Kunyari, 3 days na.
Mm.
Tingnan mo, pre.
Parang bumalik yung shooting ano ah. Pag ganito nyo lang.
Tropa mo yan.
Ganun mo yan, pre.
Pataas.
O, kahit hindi siya tumunog, ipataas nyo lang. Ganyan lang oh, hindi kailangan malakas. Okay?
Nanganak na yung tuta niya.
Yun lang yan. Kasi, nakaset up na lahat yan.
Biglang may
Pati dun sa likod,
Mhm.
nagulat ako doon, ha.
inayos ko na rin.
Mhm.
Kasi kung sira talaga yan, makaganyan ka ba?
Mhm.
<laughs> Okay? Sige, salamat.
Thank you.